Pangarap at ang tunay na pagkatao.
Kung sino man yung grupong yan, they are a threat to our business and our lives. Kailangan mabura sila sa mundong ito.
Tama kayo, Papa. Eh, doon sa lalaking sinasabi niyong kahawig niyo, dapat ang patayin din. Papa, nandito ako. Di ba nga po sabi ko sa inyo, pag kailangan niyo ng tulong, magsabi lang po kayo. Eh, lalaki yung nakakasagabal sa inyo eh. Dapat sa taong yan, hindi na binubuhay.
Patay ka. No comment. <laughs>
Dito ka ba talaga lumaki sa Quiapo? Ako kasi sa Santa Cruz eh.
Duda na siya sa'yo eh, kung tutuusin David eh.
Oo. Dito na ako pinanganak sa Quiapo. Alam mo ba, dito sa simbahan na to, diyan ako bininyagan. Kaya nga yan, no? Jesus Nazareno ang pinangalan sa akin.
Jesus Nazareno? Ay naku, akala ko pa naman Tanggol yung tunay mong pangalan. Bakit naman lahat ng tao tinatawag sa'yo Tanggol?
Eh, hindi ko nga alam eh. Basta, yun ang tawag sa akin doon sa lugar namin. Siguro dahil lagi ko sila pinagtatanggol.
Batang Quiapo nga talaga. Alam mo, balita ko, napakamilagros ng simbahan na to.
Totoo. Alam mo ba kaya napakarami na nagdadasal dyan sa kanamamanata? Kasi lahat na pinagdadasal namin, lahat natutupad.
Oh, bakit di mo pinagdasal na maging mabait ka?
Eh siguro, nung kabataan ko kasi talagang may pagkamakasarili ako eh. Nagdadasal lang kasi ako, laging para sa sarili ko lang. Pero alam mo, mula nung nakalaya tayo, lagi ko na pinagdadasal yung pamilya ko saka yung ibang tao. Na sana lagi na tayo ingatan saka huwag na tayo bumalik sa mga masamang gawain.